Hi guys! Magandang umaga at dahil nga andito na tayo sa Pilipinas sa first day natin ay ako ay naggala-gala dito sa lugar ng aking mga magulang. Ayan. Dito nga pala kami guys dumiretso pagaling namin sa airport para makapamasyal naman kami dito at mabisita din ang aking mga magulang. At ang una ko nga guys na miss na bisitahin dito ay yung babuyan ng aking magulang dahil namimiss ko na yung baboy nila. Huy, charot! At ayan nga guys, ayan nakita nyo ang aking mga tanim nilang mga gulay dito. Ayan, ganito sa probinsya guys, kaya ang sarap, sarap mamuhay dito sa probinsya. Magtanim ka lang, ay libre na yung mga gulay dito. Libre na yung makakain-kain sa palibot. At dito nga guys, sa lugar ng magulang ko ay wala kami ditong kapitbahay. Kaya wala ditong marites. Huy! Hindi guys, dahil dito nga ang mga lupa ay malalawak. Kaya ayan, wala halos kapitbahay kasi ang lapad nga nitong lupa na to na natitirhan ng magulang ko. Ayan nga guys, at tiningnan ko nga yung mga baboy sa kulungan pero wala akong nakita. Yung pala, nandun sila nagagala sa labas. At ano, sinundan ko nga sila guys at yun, nagtatakbuhan papasok doon sa kalaan. Kaya ayan, ano ba yung kalaan sa inyo guys? Sa amin kasi yung masukal, yung mga maraming kahoy-kahoy. Ayan, kung nakikita nyo yung mga baboy na mga biik ay lumabas sila ng kulungan at ayan, sila ay nagpipiknik doon. Huy, nagpipiknik! At you can see guys, napakapayapa ng paligid kaya sobrang nakaka-relax. Ito yung gustong gusto ko dito sa amin, sa lugar namin dito sa Quezon Province kasi tahimik ang buhay, malayo sa kapitbahay. Talagang maririnig mo lang mga huni ng ibon, mga alagang mga manok. Ayan. Napakaganda dito guys. Kaya kahit ganito ang pinakagusto kong place na lugar na payapa, tahimik, 'di ba? Kahit sino talaga marirelax. Yun nga lang, malayo tayo medyo sa kabihasnan pero ang sarap tumira sa gantong lugar na dati nung bata pa ako parang hindi ko na-appreciate yung ganda ng palibot ng lugar kasi mas gusto ko yung malapit sa kabihasnan. Pero ngayong nagkaedad na ako talaga dito mo ma-appreciate yung mas gusto mo pala yung mga gantong lugar, tahimik at payapa. Kaya nga guys, ayan. At dito nga guys sa palibot ng bahay nila mama ay napakaraming tanim na mga iba't ibang prutas. Ayan. Pero hindi pa season ng iba ngayon guys, kaya buko pa lang ang ating makukuha ngayon at ano, yan, kukuha tayo ng buko. At yan nga guys, ayan, ako ay marunong kumuha ng buko kasi lumaki naman talaga ako guys dito sa bukid. So sanay kami sa gantong buhay na marunong kami kumuha ng mga buko. Ayan.
Nakakamiss kaya tinry ko ulit kumuha ng buko. Ayan, na tayo successful, nakakuha tayo ng buko. Dito nga guys sa amin sa Quezon ay hindi mo naman kailangang akyatin yung nyog para makakuha ka ng bunga niya kasi dito meron dito mga pangkawit tulad niyang ginawa ko kasi dito nga number 1 sa Quezon ang mga pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao dito is ang mga nyog at palayan. Kaya meron talaga sila ditong ginagawang pangkawit ng mga nyog para kapag sila ay nagkukupras. At yan, umagang-umaga nga guys, iinom tayo ng sabaw ng buko. At ito yung nakakamiss din dito sa amin. Kaya laging pag-uwi ako dito sa amin sa Quezon, talagang nauubos yung bunga ng buko nila Papa. <laughs> Char! Marami ditong tanim na nyog guys. Dati nga nung bagong lipat lang kami dito sa lugar na to is wala talaga to guys katanim-tanim. Kaya sobrang tagal na namin nakatira dito. Ngayon namumunga lahat ng mga puno ng nyog. Kasi guys, nung dumating kami nga dito, wala talaga ditong katanim-tanim. Kaya ang ginawa ng papa ko, tanim lang siya ng tanim ng mga nyog, ng mga punong kahoy, ng mga iba't ibang klase ng prutas. Kaya ngayon, malalaki na yung mga tanim na yun. At ngayon, umaani na sila ng mga bunga ng mga puno dito. Like tulad nitong mga nyog. At ang dami-dami ng bunga ngayon guys. At halos lahat, iilan na lang guys yung mga hindi pa namumunga kasi yung mga huling tanim ni Papa. So paano guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Bye bye! Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and share. Thank you! Bye bye! God bless!